So, ayan na guys, dito na naman kami magha-harvest, magpipicking. Ayan, may mga naipon na akong pupulutin nila. So, ayan guys, umpisa na naman kami dito sa isang bukid. So, nandito na kami sa ibang bukid na naman ngayon. So, dito tayo guys. So, ito yung mga sibuyas namin na ipipicking namin ngayong araw. So, bali nagdidiga muna kami ng pupulutin. So, dalawa kami ng binata ko ngayon nagdidiga. So, ang ginagawa ko muna guys, dinidiga ko muna dito sa gitna. Tapos, pagka natuyo, saka papatungan ng dalawang line. Itong nasa side, ipapatong dito. Tapos, ayan, ang daming nasira guys dito sa sibuyas namin. Sa sobrang init po ngayong taon, nasira. Para siyang na-steam. So, ito guys, oh. Ayan. So, na-steam, para siyang na-steam dito sa side, sa naarawan. So, nung ni-root cutting kasi namin guys, sobrang init. Kaya hindi siya talaga pwedeng mag-root cutting ng mainit. Kailangan nasa 22 lang tayo hanggang 22 Lang ang temperature natin dapat. So, ayan. Ang daming matatapon, guys. Ano ba natin to? So, ito guys, oh. Ito yung nasira. Naluto siya. So, ayan. Ito lang naman. Itong banda lang na to yung nasira. Pero, itatapon na namin. Pati din doon sa ibang bukid namin. Marami din nasira. So, ngayong taon lang kami nagkaganito, guys. Ito, oh, sayang. Siguro ganito din yung mga bukid naming iba na hindi pa napipiking. Stop! Stop! So, ayan guys, ang bilis mapuno. Ayan. Tapos ito yung may mga sira na stem. So ito guys yung natapos namin ngayong araw. Okay.
Aki wa.
<clears throat> Ala, nalulumo dati. Dito guys, sa gitna ng bundok. Ayan.
Hello, Mal. <laughs> Ayan guys, merienda tayo. Ayan, malamig na ocha. Nagputo tayo. Ano natin? Ah, ake じゃないの？あれこれ、誰の？あ、秋でしょ？これ先の。 Ah. Ang madi kag tugaw?
Yeah.
So, ito yung sika na tanim ko. Ayan, tapos may peras pa kami rito. Ayan ang peras. So hanggang dito guys, oh. Marami, marami ring sira dito sa banda rito. Sa dulo. So ayan guys, oh, ganyan. Ito yung mga nasirang mga sibuyas namin. Napakalalaki pa naman. Hindi pa naman siya bulok guys, pero ito kasi yung mga pangbenta namin next year pa. Ito yung pangbenta namin next year ng hanggang August next year pa to ibebenta. Ito yung mga last naming mga sibuyas. Variety na pangmatagalan. So, ito yung natapos namin ngayong araw.